May lockdown pala.
Ay, yung ulam ng kapitbahay namin. Ano ulam yung Kin? Ham at saka ano yan, Kin?
Skinless.
Skindi daw. Ham at saka skindi. Ay, skinless pala. <laughs> Skinless pala, hindi pala skindi. Ayan yung ulam nila, oh. Yan. Yan. Ayaw mapakita yung may-ari na ano, yung nagluluto dahil ayaw ma-dispo sa video. Alright, nasunog na. Yan yung ulam nila.
Ano yung ulam ko?
Yan yung ulam nila.
Grabe naman niya, parang gusto mo nang iihaw. Dapat inihaw mo na lang yan.
Tagal kasi.
Pinatay mo na nga bago pagbintangan mo pa yung nagbibideo, eh, pinatay mo na nga.
Alright.
Talaga sunog.
<laughs> Ayun yung may-ari. <laughs> Kakain na yung may-ari. Binidyohan ko lang. <laughs> Ayan, mga kababay, good evening sa inyo lahat. Happy Friday. Yan. Nakikibidyo lang ako sa ano, kapitbahay namin, sa kaibigan ni Commander. Ayan, wala na yung niluto niya. Alright, hanggang dito na ating video. Kakain na yung may-ari na ano, yung ham at saka ano. Ano ba pangalan ni?
Skinless.
Skinless pala.
Hindi Skinless.
Yan. Alright, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ayan, haing na ng kanin. Bye-bye!